Dahil naglalakihan na nga mga tropa yung mga gagamba dito sa gilid-gilid ng bahay mga kakosa, kaya nanghuli nga tayo dito.
Makapaglakad-lakad nga dito. May gagamba na kaya ngayon mga tropa? May ginagawa niyo dyan?
Diskarte ng huli ng gagamba. Huli mo nga kami, diskarte ng gagamba.
<laughs> Hindi. Ano yung nakita niyo dyan? Ano ba yan?
Gagamba.
Pakita. Ano bang gagamba yan? Gagambang talon. Tara, manggagagamba tayo. Pasi karang mo.
Ito, yung akin.
Pati, pakita nga yung karang mo. Naku po. Tara na, lakad na tayo mga tropa. Maghahanap tayong gagamba ngayon.
Ilalagay ko dito.
Sa gilid-gilid. Ikak muna.
At ayun nga mga tropa, nagre-request nga yung mga bataan natin na bata dito, kaya naghanap-hanap kami dito-dito lang sa gilid at nakakita ako dito ang pantinola. Ito mga tropa, yung masarap na inilalagay kaso hindi sa karang, sa kaldero. Napakalasa talaga niyan ay ina. At dahil hindi naman yan yung target natin mga tropa, naghanap-hanap nga lang kami dito mga kakosa sa gilid-gilid. Tapos sa paghahanap nga namin mga tropa, nakakita nga kami nito, pipinong maliit.
Kinakain
Kinakain nga pala sa amin yan mga kakosa, sa inyo ba kinakain niya?
mal
Lasa kasi yan mga tropa.
up
Para lang naman maliit na pipino mga kakosa, yung lasa niyan.
Kinakain nga to mga tropa.
Tropa.
Mm, crunchy.
Crunchy nga pala yan mga tropa. Ano yun mo? Nakain. Nakain yan, crunchy. Hmm. Tama, masarap to, pipino to eh.
Mm.
Sarap to. Hey.
Tapos dito nga lang mga tropa, sa tabi ng pipino, nakakita nga din kami dito.
To
Gagamba mga tropa, yung may kinakain din siya.
kas
So mga tropa, palakihin pa eh, kaya hindi muna natin kinuha kasi nakakatulong din sa atin yan. Yung gagamba kasi mga tropa, pag nakakahuli ng mga insekto, malaking tulong para sa atin.
yung kaya
Kaya nagpatuloy na kami dito mga tropang maghanap-hanap sa ibang part. Patuloy nga kami nakakakita dyan mga tropa ng mga maliliit pa, hindi pa talaga siguro mga kakosa season ngayon.
baka
Kapag season na mga tropa, malalaki na talaga yung gagamba eh. Tas ayun nga mga tropa, yung nakakita nga kami dito, medyo malaki.
Solid yung mga gagamba.
Swerte!
Oh, takbo!
Ang laki! Ang laki!
Okay, bibigyan mo.
Tapos dito nga mga tropa, nagulat ako, kala ko may ahas kasi naghihiyawan sila. Nung pala may gagamba dito, medyo malaki.
kaya.
Kaya mga tuwan-tuwa yung mga bataan natin dito, kaya kinuha ko na dito mga tropa, tapos lalagay na natin sa karang dito.
Nakahuli nga po pala kami.
Ay, nawala!
Talagang solid mga tropa yung kulay, kaso medyo maliit pero mahaba naman mga kakosa yung pata.
Hey!
Sabi mo, sapot, makipaghamon ka ng sapot.
Sapot!
Sino gusto makipagsapot, makipagsapot na kayo. Mmm, kulong!
Mm.
Bago ka.
Hey!
Ah, tara.
Tapos dito nga mga tropa, nakakita pa nga tayo ng naglabing-labing na palaka dito mga tropa.
Wa?
One point na mga kakosa yung palaka, ako zero pa din eh. Tapos patuloy nga lang kami dito naghanap mga kakosa. Sobrang dami nga pala talaga mga tropa, palakihin na gagamba pa lang dito.
To.
Talagang makikita mo mga tropa na mga nakaguwang sila sa daan. Kaso mga tropa talagang maliliit pa eh. Tapos dito nakakita pa nga ako dito, kaso medyo mataas kaya hindi ko na kinuha kasi medyo maliit lang din. Tapos dito nga mga tropa, nakakita nga ulit yung bataan natin na si Abor dito.
Na.
Nakakita nga ulit dito ng medyo pamalaki. Tapos may nakita pa ako dyan, no, bahay yata ng paru-paro yan eh. Kaya kukunin na natin dito mga tropa. Yung nakita ni Abor, medyo malaki nga pala yan, malayo lang. Kaya dali-dali ko nang kinuha dito, baka makuha pa ng iba eh.
Dul! Mm.
Woo!
Ay! <laughs> Wala nang paglalagyan! Baka mo...
Gaya, maghanap muna tayo. Uwi muna tayo. Maghanap. Kukuha tayong lalagyan, guys.
Uuwi nga po pala kami, guys!
Marami, kasi marami pala tayo nahuhuli. Huwag mong ipo point five, ba? Marami tayo nahuhuli. Bonak naman na yung mag-video. Malabo nga yun eh.
Tapos ayun nga mga tropa, umuwi na nga lang muna kami dito mga kakosa dahil wala nga kukulungan yung mga nahuli natin, no, medyo talaga malaki dito. Kaya nga kung may mga malapit sa amin na gagamba eh, talagang ihahamon ko ng sapot eh.
To. Abor, di kasi namin pwede ilagay dito eh. Baygon kasi ano, Abor.
Baw- bawal yan! Mamamatay ang mga gagamba! Hey!
Kunin nyo, kunin nyo.
Dahil wala nga kaming mahanap na kukulungan mga tropa, kaya lalagyan ko na lang dito ng hatiya. Para mga tropa, hindi na tayo humanap pa ng isa pang lalagyan. Tapos ayun nga mga tropa, naghanap-hanap nga lang ulit kami dito.
Na kami sa harapan, mga kakosa.
Lakad lang tayo, lilipat tayo sa harap mga tropa dahil nga pala maraming mga puwet.
Hmm.
Walang gagamba, panipuwet.
Baka may karang ikaw.
Tapos ayun nga mga tropa, panay kalamansi na nga rin nakikita natin dito at kung ano-ano. Wala na nga tayong makitang gagamba dito eh. Tapos dito mga tropa, nakakita nga ulit tayong gagamba dito, kaso maliit lang din, palakihin pa, sayang melon pa naman. Tapos naglakad-lakad nga lang kami dito mga tropa. Pati tutube mga kakosa, ang mga nakikita namin dito, wala na talagang gagamba eh.
Yeah.
Yan, nahulog ko isa.
Ay, okra pala yan.
Nahulog ko isa.
Ganito sa probinsya mga tropa yun. Okra, okra sa, sa daan lang yan. Sa daan lang may okra. Uy, uy, gaga.
Tapos ayun nga mga tropa, nakarating na nga lang kami dito. Eh bawal nga lumayo kasi mga bata nga'y kasama ko, kaya aayain ko na din sila ditong umuwi. Wala na din kasi kaming makita. Tsaka na lang tayo mga tropa, pupultang pag mga matatanda na kasama natin at mga tropa natin.
Ten.
Inaya lang kasi ko ng mga bata na to manggagamba. Eh sayang din kasi mga tropa yung kun.
S. Ten.
Nag-iipon din kasi tayong isang milyon mga tropa para mabili na natin yung dream car natin. Kaya kailangan natin magsipag manguha ng mga gagamba.
Pagsasaputin na lang natin yung mga nahuli natin. Eh! Gagamba kuryente, oh. Ay, kuryente pala yan.
Tapos dito nga mga tropa, nakakita nga tayong kamyas dito, kaya no no reaction challenge natin yung mga bataan natin dito. Pakakainin natin ng kamyas yan.
Kayong dalawa pa, magdikit pa, oh. Dapat walang reaksyon, ha. Okay. Sumpak ng buo. Sumpak ng buo na. Parinig nyo sa mic, lingaw naman na ito.
No reaction nga po, mga katropa.
<laughs> Pakita mo kasi sa mic. Sige, tag-
Tapos may kinuha nga kami dito mga tropa na isang pampakain mga tropa. Papakain natin dahil dalawa nga pala yung nahuli natin dito.
Umupo ka kasi dyan, Lucas.
Diskarte lalaban mo itulog.
Ay, nagkainan! Naku po, nag... Naku po, nagkainan.
Yeah.
Tapos ayun nga mga tropa, naulit na naman yung nangyari sa atin dati mga kakosa. Nagkainan na naman yung gagamba natin. Aray ko. Dapat tag-isa sila dyan mga tropa. Ngayon malulungkot na dahil nagkainan. Ngayon isa na lang ang natira. Tsaka yung isang pampapakain dapat natin. Laki pala talaga mga tropa yung isa, kaya nakain yung isa eh. Buti na lang hindi sila parehas namatay mga tropa.
Ga?
Ganun talaga sa buhay mga kakosa, may matitira at may hindi.
Po! Sige, umiyak ka. Ano yung masasabi mo sa naiwan mong namatay na gagamba? Ano yung masasabi mo sa namatay na gagamba?
Sana mabuhay ulit.
Ikaw, ikaw.
Sana mabuhay ulit para magkasaputan ulit, mga katropa. Ay.
Mga gustong lumaban.
Sana magsaputan. Makipaglaban sa amin, ito po yung gagamba.
O, ikaw, ano yung sasabihin niya, Bob?
Hey, mga katropa, gusto niyo ba magkakipagsapot daan?
<laughs> O, mag-ayun na kayo, eh. Ayun nga, mga tropa, maraming maraming salamat nga pala, mga kakosa, sa panunood.
Hey!
Susunod, mas madami tayong mahuhuli pag umikot na tayo kasi wala talaga, nagsapot pa yung paglalabanin natin. Kaso nagpatayan silang dalawa. Salamat nga pala, mga tropa, sa panonood. Like and share, comment.
Ito, bibig malaki oh!
Siyempre, bago yan, ika muna. Bye-bye. Bye!